Magiginataan tayo. Ipapaksiw muna natin yung ating galunggong. Tapos, ito yung ating sangkap. Ito sili, siling labuyo, sibuyas, luya natin. Pero hindi natin ubusin yung luya, masyado marami. Tsaka yung ating gata. Siyempre, hindi mawala yung ating suka, yung patis, at saka yung konting taktak. Ayan. Tsaka lagyan natin ng paminta yan. Wala pa dyan. Mamaya lalagay natin. Mag-slice muna tayo ng luya. O, naglagay tayo ng luya at saka yung paminta. Tapos lalagay natin yung ating isda. Gagataan natin yan. Papaksiw muna natin. O, lamasin natin dito sa ating luya. Paano malangsa. Tapos lagyan natin sibuyas. Ubusin na yan. Lagyan natin ng patis. Tapos asin. Para yung lasa, pasok na. Lalagay na rin natin yung ating sili, panigang at saka yung maanghang. Lalagay natin yung suka. Sisindihan na natin. Balikan natin maya-maya. O, lagyan natin ulit ng asin kasi parang kulang sa asin, matabang. Para pasok na pasok na yung lasa. Ito, gataan natin. Pinaksiw muna natin bago natin gataan. Tapos, lagyan natin ng tak-tak-tak. Kami tak-tak konti. Antayin lang natin maubos yung ating sabaw. Tsaka lalagyan natin ng gata. Napakasarap ng ating paksiw na gatang galunggong. Ginataang galunggong. O, medyo tuyo na yung ating paksiw na galunggong. Pwede na natin na siguro ilagay yung gata kasi medyo nagyelo yung ating gata. Sobrang gata. Tingnan mo. Magatang magata. Antayin lang natin maubos yung ating malamig pa kasi nagyeyelo yung ating gata. Antayin natin mag creamy talaga yung ating gata.
Okay na yung ating pinaksiw na isda na may gata. Ayan. Pinaksiw muna natin, tapos nilagyan natin ng gata. Ayan, kakain na si Jinky. Kakain na ng gatang isda. Ginataan na paksiw. Okay na. O, nagluto tayo ng paksiw ng galunggong sa may gata. Napakasarap. Try niyo yan. Thank you sa nag-follow kay Marcelo de la Cruz. Thank you very much. Ayan yung ating paksiw na galunggong sa may gata. Like and subscribe. Thank you for watching.